Hello guys! Gusto nyo ba malaman kung paano ko nadagdagan ng mga followers ko? Mayroon pa akong alam na isang tips kung paano ko nadagdagan ang mga followers ko. At ito ay sa tingin ko gumana naman po sa akin, pero hindi ko alam kung gagana rin po sa inyo. Pero kung gusto nyo po itry, sundan nyo po ako hanggang matapos ang video na to. Guys, punta lang po tayo sa Facebook apps po natin. Buksan po natin. At pumunta po tayo dun sa main profile po natin. Scroll up lang natin siya guys. Hanap tayo ng isa nating video. Tapos punta tayo dun sa reactions. Pindutin natin yung reactions. Makikita po natin doon yung mga nag-comment ng ating video. Tapos nakikita nyo po yun sa taas, may reaction doon. Pindutin ulit natin doon mga guys. Tapos doon natin makita yung mga mentions, yung mga friends po natin, yung mga nag-mentions yan. Ang mga mention na yan, friend na po natin sa mga followers po natin. Tapos may nakikita po kayong add friend saka invite. Yung add friend po na yan guys, yung mga nag-react ng ating video na hindi pa natin siya followers saka friend. Kung gusto nyo po na maging friend po yan, pipintang po yan, saka yung invites doon. Para magiging ma-invite po sila na, ma- na i-follow po tayo. So kung nakarating po sa kanila sa kabila at nag-follow sila, magiging follower na po natin sila guys. Kung nakakatulong po sa inyo yung video na to, maaari po kayong mag-iwan ng reactions, comments, saka pa-share na rin guys para malaman po ng iba. Maraming maraming salamat. See you sa next video.